Hindi pa pinipilahan, hindi pa dinudumog, free entrance, isa na namang paliguan ang nagpapakilala ngayon sa Casiguran, Sorsogon. Kaya isa na namang adventure at tipid tips ang handog namin para sa inyo mga ka-low budget. Kaya sa mga naghahanap at nagmumroblema kung saan sila pupunta ngayong summer, tara, tirahin na natin to. Come on, let's go! What's up, what's up, what's up, what's up mga ka-low budget? It's me again, ang Uragon ng Bicol, I'm your Kois, Kois Ken. At for today's video mga ka-low budget, samahan niyo ako, may pupuntahan tayong resort. Paliguan siya, bagong tuklas lang to guys. Hindi pa gaanong kilala at hindi pa gaanong pinupuntahan kasi nga bago pa lang. Free entrance, kaso wala pa siyang cottage, pero kung gusto niyo ng adventure, swak na swak to sa mga magkakaibigan, pamilya. At ngayon pupuntahan natin. May halong adventure to mga ka-low budget. At syempre kasama natin si Kois PJ. At marami tayong kasama. So samahan nyo ako. Actually wala pang pangalan tong paliguan na to. Hindi pa siya masabing resort eh. Kasi develop pa lang siya mga ka-low budget. Bago ko makalimutan, nasa ano pala to? Nasa Mabini, Casiguran. Magtanong-tanong na lang kayo kasi kanina naligaw kami. Kung saan yung paliguan na to, yung bagong tuklas. Ewan ko, pangalan na lang natin bagong tuklas. <laughs> So yun lang mga ka-low budget. Tara, let's go! Low budget, punta na tayo sa part na yun. Anyway, galing pala kami ng Gubat. So almost 1 hour, wala namang 1 hour, mga 40 minutes lang. Parang nasa ano siya, nasa tuktok ata kami ng Bulkang Bulusan eh. Pero yung paliguan nasa baba. Makikita natin dito kasi Sunday pala ngayon mga ka-low budget. So feeling ko maraming naliligo ngayon eh. Ingat-ingat lang kayo at maipapayo ko lang, ano, huwag kayong pupunta dito na ano, na maulan kasi yung daanan. So, sobrang ganda. Sa mga hindi pa nakakapunta rito, o sa mga gustong mag-tour sa Sorsogon, isama nyo na to sa bucket list nyo kasi swabe, swabe talaga. Hindi lang swabing swabe, napaka-swabe. Kasi unang-una hindi pa siya gaanong crowded kasi nga bago pa lang. Kung mapapansin yung daanan nila dyan.
Dito pala mga ka-low budget, nahirapan kami dahil may liit lang yung daanan at one way. At pag pupunta kayo mga ka-low budget, mas maiging motor yung dala nyo. Kasi pag naka four wheels kayo, mahihirapan kayo sa daan dahil nga one way pa lang. Daming tao. Sunday kasi. Ayan. Punta nyo dito guys, agahan nyo lang kasi para may mapwestuhan nyo. Wala, actually wala pa talaga siyang cottage eh. So, ayun ang bahala. Sa mga nakapunta na palang ka-low budget natin dyan, just comment down below kung ano yung na-experience nyo sa lugar at sa bagong tuklas na paliguan na to sa Mabini, Casiguran. So yun lang, at sa mga nagbabalak na pumunta, Gina mga ka-low budget, swabing swabe. Nandun na yung adventure, lahat, mag-i-enjoy kayo. At yung tubig pala sa mga magtatanong, kasi pag sinabing Casiguran, malamig yung tubig talaga dyan. May mainit naman. Pero dito mga ka-low budget, malamig siya pero hindi siya sobrang malamig katulad sa Oro kung nakapunta na kayo. Share nyo na rin sa mga tropa nyo, sa mga kaibigan nyo, para ngayong summer may pupuntahan at may idadagdag kayo sa bucket list nyo dito sa Sorsogon. Isa sa mga nagustuhan ko dito mga ka-low budget ay yung paliguan nila, yung pool, kasi napakalawak. Kahit sobrang dami ng tao, hindi talaga kayo magsisiksikan. Yun, at isa pa ay free entrance siya. Yun nga lang, wala tayong cottage dito ha. Magdala kayo ng tent. At isa pa, tips lang, bawal yung overnight dito kasi wala pang mga ilaw. Kung pupunta kayo, agahan nyo talaga para makapwesto kayo doon sa may lilim kasi marami namang punong pwede kayong pagpwestuhan. Mas mainam kung may dala kayong tent. At yun lang mga ka-low budget, sana nag-enjoy kayo sa video ito. Syempre, don't forget to share and like this video at paki-follow na rin yung Facebook page namin at pa-subscribe na rin dito sa YouTube channel namin. Yun lang, maraming salamat at mabuhay kayong lahat. God bless.